So mga ka-WatchaFriends at saka mga ka-WatchaFinds, marami tayong mga perfume ngayon. Um, meron tayong mga, hindi ko alam yung iba eh, pero pa ito, Lanvin yata ito. Tapos, uh, may iba kasi luma na, hindi ko ma- ma-figure out kung ano. Para siyang Creed pero I'm not sure kung Creed ito. Uh, hindi ko mabasa din. Pero marami silang perfume ngayon. Ayan. Puro galing Japan. And meron silang, ayan, ito, Banana Republic. At ayan, meron silang Dior, Diorissimo, yung vintage. Marami pa eh. Ayan, hindi ko, hindi ko na kukunin lahat, pero maraming, maraming perfume na bago. Pati sa kabila meron din. Pero medyo may kamahalan kasi ang benta nila ngayon, bagong dating siguro ito. Medyo may kamahalan ang bentahan nila ngayon. Pero yan yung mga perfume na available ngayon. And ito pa, meron silang bago. Ito, collectible ito. Isang set to, medyo mahal din ang bigay nila. This is from Wedgwood. Ayan. Yung made in England na fine china. Complete ito. May kasamang uh, may kasamang cup. Ayan. Pero binibenta sa akin pero nagdadalawang isip ako, medyo mataas ang bigay. Nahihirapan ako mag-dispose pag ganun kataas ang presyo ng bigay nila. Bago pa kasi yung bagong open. So, um, punta tayo dito. Ayan, marami pa silang perfume. Meron tayong Byredo. Meron din tayong mga, ayan dito, Kenzo for Homme. May Chloe din. Ayan. May Versace sila pero konti na lang laman. May Allure, may Chance. Ah, uh, merong Coach. Ayun, marami pang iba pero medyo mataas. May J-Lo. Mabango tong J-Lo eh. Ayan. Tsaka si Givenchy, mabango din niya na floral. Kaso yun nga, medyo may kataasan ang bigay nila ngayon. So, palipas muna tayo. Baka not meant to be. Tingnan natin doon sa kabila kung ano meron sa kanila doon na stock na bago. So far, wala pa mga bagong stocks. Mostly mga eyeglasses na mga na- naiwan. Meron pa na ako mga nakuha magaganda. Etong batch na to. Pero uh, mga luma na halos lahat, um, hindi na hindi na made in Japan. Yung iba karamihan made in China na. Kaya ako mas prefer. Pero maraming Titan. Kasi yung mga Titan kasi hindi ko na ano type yung design. So, hopefully makakita tayo mas maganda pa.